Hi mga beshi! Tara, simba muna tayo. It's Sunday. Oh. Uy, may nag-comment. Mukhang galit daw yung aking driver.
Sabi
Doon sa isa na last na video.
Naka-side view lang kamo.
Oh, shout out mo si Ate Cams.
Cute naman yun. Naka-side view lang kaya parang galit pero hindi. Cute naman yun.
<laughs> Parang galit lang daw. Oh, hindi daw siya galit. Hindi ka talaga galit.
Hindi naman.
Okay lang. <laughs> Grabe siya. <laughs> Tara nga, tara na muna sa simbahan.
Mga kapogs.
What's up mga kapogs na? <laughs> Hindi na kasi niya na ano yung channel niya. Di ba? <laughs> Kaya, what's up mga kabeshi lang siya. Nakikiano na lang siya sa channel ko. <laughs> Dito ang simbahan guys, dito sa amin, sa malapit sa bahay namin. Ayan, tingnan natin kung may misa.
Wala palang misa mga kabeshi, kaya ayan, kami lang ang tao. Tahimik na tahimik, oh. Mamaya pa daw kasing 7 mga kabeshi ang misa, kaya heto, bisita lang tayo dito sa simbahan. Hindi tayo nakakaano ng misa. At after nga natin dumaan sa simbahan, heto, nagkayayaan kami ni Kabeshi na pumunta sa aming favorite na tambayan. Ayan o. Diyan sa Plaza Norte. At eto, magpa-park na tayo. It's parking time mga kabeshi. O, dito na tayo. Medyo bumabagal ang beshi ko dito. Oh, tara. Excited masyado, beshi. O, gusto pa yata maglaro. Ayan, oh. <laughs> Pagpasok mo kasi dito, may laro ang kaagad ng bata. Kaya, alam na pag may kasamang chikiting. At eto nga, ang aming favorite na anuhan. <laughs> Merienda daw kami sa McDonald's. Ayan, oh. Kaya order ng beshi nyo. Oh, ang bagal pa, gigil na gigil sa pindutan. Order ka, beshi. Ano naman kaya in-order nito? Oh, may patatas pa. Ano ka? Akala ko ba diet ka? Ay, nako. Araw na naman. Wala na naman ang diet. After nga nating halos isang linggong naka-diet, ngayon Sunday, ayan, oh, hataw, patatas, hamburger. Oh, ano na mga kabeshi, kailan pa tayo magda-diet? Sabi nga eh, Ano daw? Cheat day. Araw-araw na lang cheat day. Naglolokohan ba tayo? O naglolokohan tayo? <laughs> Good luck na lang, beshi, sa diet. Oh, sarap na sarap sa patatas. Oh, lagyan pa ng ano, ketchup. Oh, sige, oh. Gigil na gigil kumain ng patatas ang kabeshi ko. <laughs> At ayan na nga, walang sawa sa kachismisan. Alam mo naman ang mga marites. Oh, ang sarap kaya kumain ng patatas habang nagmamarites. <laughs> Oh, yan. Kasi galing tayo sa work. After work, ayun, dumaan tayo sa simbahan. At eto, dumaan sa McDonald's. <laughs> Yari ang diet. Oh, sige. Hanggang diet na lang tayo. <laughs> Diet-dietan. At eto, yan, pagkatapos niyan, namin magmerienda, ayan, tambay dun sa labas. At walang sawang chismisan na rin. Ayan, oh. Alam mo naman tayo, hindi buong araw, kulang maritesan. <laughs> Ayan na nga, tuwang-tuwa. Ay, nako po. At syempre, pag nakakita ng lugar na pwede magpa-picture, kailangan post-post ang beshi nyo. Ayan, oh. Huwag mo na pakialaman yan, <laughs> beshi. Mayari ka ng guardian. Oh. Post, pa-picture. Ay, nako, hindi pwedeng walang picture. Oh, oh pak. Sige, post. Ay, nahiya. Ang dami kasing tao. At eto nga, nagkayayaan, may dadaanan lang kami dito sa ano, tindahan ng mga in-check. Ayan. May hahanapin daw ang kabeshi ko. Ewan ko kung anong hinahanap nito. <laughs> Titingin-tingin lang daw kasi baka makita niya ang kanyang hinahanap. Hindi niya alam, nasa tabi na niya ang kanyang hinahanap. <laughs> Okay. <laughs> Ah, sige lang. Ano kayang kukunin nun? Oh my God, alkansya. Ang dami. Sana all. Ang daming pera. Ayun, oh. Nako, beshi, wag mo nang bilhin yan. Nako po. Baka nakailang lagay ka pa lang dyan, bubutasin mo na yan. <laughs> O ano naman to? Paamoy-amoy pa. Mamaya, pahatsing-hatsing ka dyan. Ang allergy mo. My God. Alam mo namang napaka ano. Oh, ala, wala na. Ano nangyari? Oh. <laughs> Ang kulit, ang kulit. At nakakita naman ng mga kawali. Yan kasi mga kawali pwedeng paglutuan ng paella, mga kabeshi. Ayan. Pag niluto mo dyan, tapos pwede mong ilagay sa oven. Oh. At eto, ay naghahanap pala siya ng tupper para sa lagayan ng mga pagkain ng kanyang alaga para daw hindi pa kalat-kalat sa kusina namin. At eto naman pala yung pwedeng lagyan ng mga kawaling nakita natin kanina para maggumawa ng paella, pwede mo dyan din gawin. Iaano mo lang yan sa gasol o ini-explain niya kung paano daw. Ayan o. Oh.
Hataw sa explain ng beshi ko. O, pwede daw maliit or gusto mo daw doon sa malaki. Kaya yan. At eto naman, nandito naman tayo sa side. Ang daming mga ano dito, mga kabeshi. Utay pa yata niyang bumili nitong tungkod kasi daw pag maglalakad, akala mo naman naglalakad, eh ang tamad-tamad mo maglakad. Ano ka ba, beshi? At eto nga, ginabi na tayo mga kabeshi, uwian na. At dun po nagtatapos ang ating buong araw ng linggo. Trabaho, simba, gala. O, ayan na po. Bye-bye!